Sabi ko sa kanya, "Mahal na Poong Nazareno, ka-birthday mo yung anak ko. Ngayon kung kukunin mo na siya, kunin mo, hirap na hirap na. Pero ngayon po, kung para sa akin ibigay mo, ka-birthday mo siya, ipapanata ko sa iyo."
Emosyonal ang 72 taong gulang na si Zenaida Repia nang balikan kung paano nagsimula ang kanyang panata sa Poong Jesus Nazareno. Galing pang Santa Maria, Bulacan si Zenaida at ang kanyang pamilya at sa kabila ng kanyang edad, hindi niya iniinda ang layo at puyat, makiisa lang sa traslasyon. Naniniwala siya na sa tulong ng poon, gumaling ang kanyang anak na nagkasakit ng meningitis noong sanggol pa lamang ito noong 1982. 4 na dekada ang nakalipas, si Zenaida naman ang nakikipaglaban sa Parkinson's disease na siyang sentro ng kanyang dalangin.
Kaya hiningi ko kay Mahal na Poong Nazareno, ibalik muli yung aking kalakasan.
Sa edad na 52, si Leonisa Lido na galing pang Binangonan, Rizal, 15 taon nang namamanata. Gaya ni Zenaida, sa Poong Jesus Nazareno siya humugot ng pag-asa nang magkasakit sa bato ang kanyang anak.
Ay ang aking mga pamilya at ang aking mga anak at ang aking mga kapatid at higit sa lahat ang aking mga apo na ilayo sila sa anumang kapahamakan, anumang sakit.
Ang 2 dekada ng debotong si Vicky Bruan, hindi naman nabasag ang determinasyon na muling makalapit sa poon kahit nakaapak na ng bubog sa prosesyon sa Ayala Bridge. Ayon sa Philippine Red Cross, kalimitang kaso sa traslasyon ang gasgas sa paa, pagkahilo at paninikip ng dibdib. May tumaas din ang blood pressure at nahimatay.
Kasi meron po kaming andas, hindi po namin inuuwi yan hanggat hindi dinadaanan ng mahal na Poong Nazareno.
Sentro ng pista ang mensaheng mas mabuti ang pagsunod kaysa paghahandog sa mga umaasa kay Jesus. Bagay na pinaalala ni Manila Archbishop Cardinal Jose Advincula sa Misa Mayor.
Kung nagdedebosyon tayo sa Senyor, pero sumusunod naman tayo sa masamang tao, ibig sabihin, masamang tao talaga ang inaasahan natin.
Iba-iba man ng pinanggalingan, pinagbubuklod ng iisang panata ang mga deboto ng Poong Jesus Nazareno. Panahon ito ng pasasalamat para sa mga biyayang dulot ng kanilang pananampalataya at paghiling sa katuparan ng mga matagal na nilang panalangin. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.